Ayan, magandang tanghali po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po bago tayo mag-lunch, bago tayo mag, ah, handa ng ating mga kinakain, i-open mo na ang cellphone mo at kunin mo na ang mga tips at mga code na maibibigay natin ngayon pong tanghalian mga kalaki, alas onse po ng umaga at syempre po May seventeen na mga kalaki. Uy, birthday pala ng aking best friend dyan sa Canada, si Ryan Ilagan. Happy happy birthday po dyan. Ayan, at syempre po ang mga six-digit lucky numbers na ibibigay natin ngayon, ito po ay mga naglalakihan po ang mga prices po, ano po, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Talaga namang nakakaengganyo pong manalo at lahat po tayo ay naghahangad na manalo. Kaya ito po, sa mga may gusto po ng mga tips at mga code po ng mga lucky numbers natin, two years na po tayong namimigay ng mga lucky numbers mga kalaki at syempre po magto two years na pala mga kalaki ngayon pong November. At syempre po mga kalaki, ano po, ang mga lucky numbers natin ay sinusumada natin yan, pinagpa-partner-partner natin yan, galing po yan sa uh, libro ni Lola Carmen at nakadepende po yan sa birth month at birth year nyo po mga kalaki.
Magkano yung tatay niyo, kuya?
Ayan po mga kalaki, wait lang po, may bumibili. one forty po.
Isa nga.
Andun pa ate mo.
Ha?
Andun pa yung ate mo.
Ano nga ate?
Si Kurt mo.
Saan?
Sila ate.
Ngayon?
Oh, pauwi pa lang.
Ito na yung mga bata.
Eh, nagluluto sila.
Ito yung sa akin ang nagluluto.
Ate Kurt mo nga. Nung Sabado pa.
Ayan, itutuloy na po natin mga kalaki ha. <clears throat> Ang mga pamimigay po ng mga two-digit lucky numbers ay ng mga six-digit lucky numbers po. <laughs> Ngayon pong alas onse ng umaga may bumili kasi. Kaya kung ready ka na mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, may nag, may nag-message po, nagpapa-shoutout. Sige po, mamaya isa-shoutout kita. Pero kunin nyo na po mga listahan nyo, i-record nyo na po ang ating mga lucky numbers. Ngayon pong eleven A M Ayan, habang kumakain ka, kunin mo na ang mga ten-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number thirty-one, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-six, number fifty-four, number nineteen, number thirty, number sixty-eight, number twenty-two, at number ten. Ayan, at syempre po, ang eight-digit lucky numbers naman natin ay number eight-digit lucky numbers po ito ha, number twelve, number twenty-four, number thirteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-seven, number nine, at number six. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Number fifteen, number twenty, number twenty-four, number twenty-six, number five, number seventeen, at number four. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Number six, number eight, number nineteen, number twenty-five, number eleven, at number fourteen. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit zero to nine, number three, number one, number zero, number five, number seven, at number seven. At syempre mga kalaki, ito na rin po ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-two, number thirty-six, number eighteen, number sixteen, at number twenty-nine. Ayan, kompleto po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago po natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers sa Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin mga kalaki para makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po sa Facebook. Tignan niyo po ang followers. Dapat merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre po may second account po tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty-one thousand followers. At syempre Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede niyo po kami dyan i-follow mga kalaki. Humingi kayo ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po at naka-follow ha. Basta naka-follow, papadala kita ng libreng lucky numbers dyan sa messenger mo mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki ang membership. Ako po magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng at uh, S T L mga kalaki. Tandaan niyo po, three days po bago natin palitan ang lucky numbers. Malay mo naman pagka nagpa-member ka sa amin tas na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa suswertehin at baka dito maranasan mong manalo. Kaya message na po sa mga interesado, make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po iba kasi marami pong gumagaya sa atin mga kalaki. Okay, tutok na po rito mga kalaki. Ang mga lucky numbers po namin na inaalagaan po agad, hindi agad binibitawan. At sa mga sasali po sa private consultation, sa mga gustong subukan, may, may discount po ngayon. Magbibigay po ako ngayon para member ka po ng May, June at July. So good luck mga kalaki. Ito na po ang mga six-digit lucky number six forty-two, number nineteen, number thirty-six, number thirty-eight, number fourteen, number eight, at number two. At para naman po sa six forty-five, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-five, number thirty-nine, number forty-two, at number ten. At para po sa six forty-nine, number sixteen, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty, number thirty-three, at number forty-one. At para naman po sa six fifty-five mga kalaki, eto na po, number thirty-seven, number twenty-three, number twenty, number seventeen, number twelve, at number forty-six. At para naman po sa six fifty-eight six-digit lucky numbers, mga kalaki, eto na po. Ilista nyo na number eleven, number twenty-eight, number thirty-one, number forty-three, number forty-seven, number fifty-two. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at huwag po masyado magtatagal sa labas dahil napakainit po. Baon-baon po kayo ng tubig, inom-inom mga kalaki para sa ganoon hindi po tayo ma-dehydrate. At tandaan niyo po ang lucky numbers namin, three days po bago natin yan palitan. At syempre mga kalaki ha, ingatan niyo po yan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout lang po tayo sa ating mga nurses po dyan sa Germany. Hello mga kalaki. Ayan po, first time po may nagbabati sa ating mga nurses. Sir Red, tumataya din po kami rito sa Germany. Wow, congratulations po ma'am. Maraming salamat po. Mananalo ka Germany, claim it. Ayan, believe me, mananalo ka Germany, papanalo kita. Ah, ngayon po bibigyan kita ng private lucky numbers kasi nagpa, nag-message ka, nagpa-shoutout ka. So, yan po, kila Ma'am Jeline at kila Ma'am Angie Shaleo po. Ah, magandang magandang ah, tanghali po dito po sa amin. Hindi ko pa alam kung anong oras po dyan. At syempre po sa mga toda naman po ng mga tricycle driver naman po. Ayan po. Dito sa may Pasig City uli. Uy, Pasig City po dyan sa may... Sa, saan ba to? Sa may Ug, Ugong. Ugong, uy, Barangay Ugong dyan sa Pasig City. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin. Mananalo po tayo dyan sa mga tricycle driver dyan, sila, sila Kuya Nato at sila Kuya Atoy. Hello po, shoutout po sa inyo. Good luck mga kalaki.